Traffic na sakit sa ulo. Minimum na sweldong nakakatakot isugal sa mga hulugang motor. Mga priority bills, anak na bubuhayin, apartment, tubig, kuryente, etc. Diyan na ngayon papasok ang mga small displacement na motor na magsasalba sa atin mula sa mga ganitong pangamba. Bigyan pansin natin ng number 1 na motor ng Honda sa ganitong kategorya. Honda Beat Fashion Sport 110cc FI. Ito na nga ba talaga ang mababansag ang pinakasulit na motor? Halina't alamin natin yan sa vlog na to. Kung bago ka sa channel ko, this is Ned Adriano. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kang notified once may bago tayong upload. So without further ado, let's get right to it.
Yo, what's up? Good day, NEDizens. This is Ned Adriano. Kung bago sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. So, kikitain natin ngayon yung subscribers natin, si Romel, aka Cap, kasama si Davis. Papahiram niya sa atin yung kanyang Honda Beat para ma-review natin, kagaya na ni-request nyo. So, shoutout sa kanila. Ito na sila eh, malapit na ako eh. So, kitain natin. Sa Pops. <laughs> Na-late ako ng gising eh. Dito lang yan, malapit lang. Oo. Tara. <laughs> Dito ako galing.
Alright, NEDizens, sa inyong request, Honda Beat version 2. So ito, magkakaroon na tayo ng review finally. Sulit pa ba ito ngayon 2020? So alamin natin. Let's get right to it. Una nating tignan ng mga advantages o mga bagay na sobrang nagustuhan ko sa Honda Beat Fashion Sport Standard version. Ito ay aking mga on-hand experience lamang and observation based on how I use it. Kung may mga nais idagdag ay feel free to comment down below. Number 1. Matipid sa gas. Sa aking paggamit nito ay nakaabot ako ng around 45 to 60 kilometers per liter. Ngunit noon ay nanalo ito sa Safe Run Challenge na umabot sila ng around 89 kilometers per liter. It will all still depend sa bigat ng rider, sa bigat ng dala, sa throttle control, and also sa weather condition. It has also 4 liters of fuel tank capacity.
Sir, pwede magtanong, sir, Block 30.
Ay, hindi namin alam, sir. Block 12, Lot 12 na kasi ito eh.
Boss, dala kita.
Ah, alala ko ako. <laughs> Talaga.
Subscriber mo ako.
Ito, nag-review nga ako ngayon.
Ay, nag-review ka ngayon.
<laughs>
Dito ka lang pala.
Pangalawa, tubeless at makapal ang rubber ng gulong. So panigurado, iwas sakit sa ulo, hindi madaling mapupudpod at mas matibay. Pangatlo, it's very nimble and agile. So sa traffic situation natin ngayon, especially sa urban riding, sobrang mae-enjoy mo ang motor na to. Maliit, manipis, ngunit maliksi. Pang-apat, kung hindi ka gaano katangkaran ay perfect sa'yo ang motor na to. Mababa ang kanyang seat height, it is 740 mm. So very perfect din siya sa mga lady riders na nagtatanong sa akin kung ano yung mga magagandang motor, plus sa mga beginners na rin. Pero perfect din to pagdating sa mga more experienced na motorcycle riders dahil mai-enjoy mo nga siya pagdating sa practicality. Panglima, good aesthetics. Ang favorite part ko dito is yung kanyang headlight. Very stylish and modern yung kanyang style. Meron na kasing trademark sa atin na basta Honda, pogi at lakas makapogi. <laughs> Ika-anim, mabilis at maliksi. Kayang-kaya nitong sumabay sa mga 125cc. Meron na ako mga 125cc na natry na umaabot lang ng 100 km per hour yung kanilang top speed. Sa Honda Beat ay kayang-kaya nitong mag 110 km per hour. Depende pa rin yan syempre sa bigat ng rider, sa condition, sa tamang pagpiga ng throttle, etc. So kung mas maganda yung nakuha nyo, mas mabilis, you can comment it down below. Pangpito, may kickstart in case maubusan ng charge ang battery. Kalimitan kasi nowadays sa mga motor ay hindi na sila naglalabas ng kickstart. So malaking bagay sa ating mga riders yung meron tayong peace of mind na bumiyahe just in case maubusan tayo ng karga sa baterya, nawawala yung pangamba natin na magtutulak tayo ng malayo, lalong-lalo na sa mga liblib na lugar, sa mga out of the blue, out of nowhere na mga lugar. So very convenient din siya. Ikawalo, upright sitting position at saktong lambot ng upuan. Hindi gaanong matigas, hindi rin sobrang lambot. Makapit ang seat cover at mabilis lumamig in case mabilad sa araw. And it seems like hindi rin ito pinapasok ng tubig. So konting punas mo lang kapag naulanan and you're good to go. So very good yung sitting position niya, hindi nakakangalay. Ikasyam, may mga bulsang asymmetrical at sabitan ng bag for easy access and convenience for everyday use. Plus, meron din itong seat storage na pwede mong lagyan ng mga papeles ng motor, also ng raincoat, ng jacket. Hindi ganun kalaki pero yung mga dapat mong dalhin everyday is pwedeng-pwedeng ilagay doon. Plus, yung sabitan ng bag in case may extra kang dapat dalahin, nandun siya.
Also yung mga bulsa niya, very easy access, yung mga coins, yung mga bagay na maliliit na pwede mong ilagay. Alam na alam natin makakatulong yan for daily use, lalong-lalo na kung madami kang dinadala araw-araw. Last but not the least ay ang kanyang neat design. Maganda ang fenders, hindi tatalsik na makalat yung mga dumi. Yung nasa unahan, mapupunta na lang lahat halos dun sa araro, yung mga dumi niya. Yung nasa likuran naman is malapit yung fender sa gulong. So makakasiguro ka na kapag tag-ulan ay hindi tatalsik kung saan saan yung mga putik o kung anumang mga dumi sa mga kung dadaan ka sa mga maalikabok na lugar. Plus yung ground clearance niya ay umaabot din ng 146 millimeters. So very convenient to sa mga humps, bumpy roads and all that stuff. So very good. Kung meron akong mga nagustuhan, of course, there's always a room for improvement sa lahat ng motor. Wala namang perpektong motor. Ito naman yung mga na-observe ko na dapat malaman din ng mga future consumers to set their proper expectation. Kung may mga nais kayong idagdag o tutol sa aking mga sasabihin, you can comment down below so we can help each other out. So let's get right to it. Una, sa usapang top speed, medyo matagal makuha yung kanyang top speed. And also, when you go on high speed, dahil nga medyo magaan yung motor at maliit, para kang tinatangay ng hangin. At least on my experience, yun yung naramdaman ko, para akong tinatangay ng malakas na hangin. Pangalawa, dahil nga medyo mas maliit yung kanyang gulong, nakakaapekto ito sa stability ng motor on high speed. So be mindful of that. Again, pagdating naman sa top speed, it will still all depend sa driver's weight, sa weight ng motor, sa skills ng driver. So meron tayong iba't ibang experience. It is at least on my experience on the bike. Pangatlo, itong Honda Beat Fashion Sport ay wala pang combi brake. Ito ay standard version. So maigi na kabisaduhin natin yung brakes. Very generous pa rin naman yung kanyang braking system. May disc brake and drum brake pa rin naman. So dapat kabisaduhin natin para iwas semplang, iwas skidding. So, kung maaari nga sana may ABS na kahit yung mga ganitong motor para siguradong safe tayo lalo na sa mga sudden incidences na kailangan nating magpreno bigla-bigla. Pang-apat, para naman sa medyo matatangkad na riders ay medyo magmumukha kang malaking bola sa motor na to, magmumukha siyang laruan, pero still, depende pa rin ito sa nagdadala. Ang mahalaga, komportable ka, practical pa rin ang motor na to, and also, ikaw sa sarili mo ay masaya ka sa ginagamit mong motor. Panglima ay yung kanyang headlight. Hindi pa to LED. Pero okay lang dahil perfect naman yung mga gantong dilaw na ilaw or bulb type pagdating sa mga malalakas na ulan o tag-ulan. Mas makikita mo yung daan kapag dilaw yung ilaw mo sa mga tag-ulan na situation. So it's still perfect and not a big deal. But sana naging LED na siya para makasabay na rin sa mga bagong labas na motor ngayon.
Ika-6, hindi gaano ka-spacious yung kanyang seat storage. Pero okay na rin kaysa wala, kayang-kaya pa rin ilagay yung mga everyday na dapat dalhin, pati mga papeles, yung mga raincoat and jackets. Pero kahit nutshell na helmet ay hindi yata kakasya. Pero okay na rin kaysa wala. Plus, nakahiwalay yung susian ng seat storage. So, kailangan mo pang tumayo at susian dun sa may upuan para mabuksan mo yung kanyang seat storage and also yung fuel niya. So, kung medyo sanay ka sa mga scooter na nandun na rin yung control sa may mismong start na susian, dito medyo mahassle ka ng konti. But still, no big deal. Siguro nasanay lang tayo sa mga scooters nowadays. Ikapito, yung kanyang battery ay nasa stepboard. Kahit sabihin natin super sealed yan, eh talagang nakakakaba pa rin na isugal sa mga baha o matataas na baha na aabot o lalagpas sa stepboard. Yun yung motor na alam kong yung battery ay nasa mataas na pwesto, kinakabahan pa ako. Ito pa kayang nasa stepboard. Pero still up to you kung confident kayo na sealed yan. Try nyo sa baha, walang pipigil sa inyo. You can do what you want. You can feel free to try it. And you can comment down below kung pinasok ba o hindi. But for me, kung ako yung user sa akin tong motor na to, hindi ko to isusugal sa baha. Eh, kung ako gagamit, siguro papatayin ko na lang yung makina, tutulak ko na lang muna para sure. Pero kung kayo, may experience na kayong maganda, please comment down below para matulungan nyo yung mga nagbabalak kumuha nito. Ikawalo, para naman dun sa medyo malalapad o matataba na drivers o kaya angkas. Yung upuan niya kasi is medyo manipis. So, ang tendency is hindi salong-salo yung puwet mo kapag ka bumiyahe ka. So, makaka-apekto to, makaka-bother to siguro sa mahabang biyahe, sa mga long ride. But still, if it's not a big deal for you, then go for it. It's just for me on my own opinion. Medyo masakit yun sa puwet. Number 9, medyo mababaw yung bulsa niya. It's very convenient na merong bulsa doon, pero hindi ko isusugal na ilagay yung cellphone ko doon sa bulsa niya. Kahit doon sa mas malalim na part, sa may left side, hindi ko pa rin yun isusugal na ilagay doon. But it's still there, so you can put coins, easy access stuff, or things na pwede mo ilagay dyan. You can still use it. Yun nga lang, medyo nabababawan ako ng konti. Pero sa size niya, it's very generous. So okay na rin. Number 10. Ayon sa aking pakiramdam, based sa paggamit ko nito, eh medyo may kadulasan ng bahagya yung kanyang stock na gulong. That's just based on my feelings, okay? Medyo may kadulasan nga siya. So, be mindful lalo na kung dadaan tayo sa mga maalikabok, sa mga mabuhangin, sa mga basang kalsada, be mindful. Or kaysa palitan mo yung tambucho, eh palitan mo na muna yung gulong para mas safe and sound kang makauwi sa bahay ninyo. Plus, medyo minor lang din napansin ko, wala pang 1 month tong motor na to pero may kalawang na yung disc brake, which is normal naman. Nagulat lang ako kasi wala pa nga siyang 1 month. But still, for everyday use, kung lagi mong ginagamit, nawawala naman yon. So, it's not a big deal. It's just an observation.
Number 11, and last but not the least, ay yung kanyang fairings. Medyo hindi ganun ka-premium yung feels kung ikukumpara mo siya sa ibang motorcycles ng Honda sa ibang kategorya. Siguro just to keep up sa competition ng price point, kaya ganun. But still, sa mata ng pangkaraniwang individual ay hindi naman to kapansin-pansin. It is just my job and to observe yun. At pati yung kanyang pillion ride, yung tapakan ng angkas is gawa pa sa rubber. So, and still not a big deal. Pero yung footrest na yon, eh, ayun, medyo napansin ko lang. So, kung observant ka gaya ko, siguro mas okay na iba, gawa sa ibang materials yon. But still, gawa sa rubber, okay lang, pwede mo naman palitan. Not a big deal at all. It's just my observation. So, yun. Comment down below kung may gusto pa kayong idagdag. Those are just my observation. This is still a perfect scooter for me pagdating sa urban riding, sa practicality, budget friendly. So, still, despite of those things na napansin ko, okay pa rin siya. I still recommend this scooter for beginners and for more experienced riders.
Okay, so may mga magtatanong, yung mga medyo matatangkad, kaya pa rin kasi sobrang lawak ng legroom niya dito. Sobrang lawak kahit matangkad ka, hindi ka tatama dito basta-basta. So okay pa rin siya yung maneuver, hindi pa rin nakakailang. Tsaka yung seat niya, naka-upright ka, hindi rin to masyado matigas, hindi rin sobrang lambot, nasa middle side siya, kaya very comfortable to pagdating sa long rides. So yun yung gustong-gusto ko sa kanya. Tapos yung ito, yung gauge niya, ito bro dito. Yung gauge niya, halo yan. Dito yung, kapag binuksan natin, yung digital, tapos ito yung analog display. Tapos very easy to see naman yung mga controls niya, high beam, low beam dito. Tapos yung busina, ang cute nga ng busina nito eh, medyo kakaiba. Tapos easy to ano, kayang-kayang ng mga daliri, abot na abot. So yun yung gusto ko sa kanya, very convenient. Plus ito, isilipan ka nun sa brake fluid niya. Siyempre kapag medyo malabo na yan, dun tayo magpapalit. Pero yun, very convenient din siya. Tapos yung mga bulsa niya dito din, ganun. Ganun din sa mga scooter, yun yung mga gustong gusto ko eh. Ito, easy access coins. Dito naman yung medyo mas malalaking bagay and also may sabitan ng bag, kasyang-kasya pa rin. Yung battery niya nga lang medyo nandito sa tapakan. So sabi nga nila, sealed naman yan, nothing to worry about. Pero andyan pa rin yung battery niya. Yun nga, yung unahan niya is di pa siya LED. Itong version na nakuha natin, di pa siya LED.
Yan. So hindi pa siya LED. Tapos pag pinuksan mo siya, kagaya ng ibang Honda, medyo nagda-drag muna siya para uminit yung makina. Tapos biglang hihinahon. So ganun din yung Honda Click 2019, 2018, 2017, pati yung ibang mga Honda scooters na na-try natin, ganun talaga siya. So yun, okay naman siya. Tapos yung ano niya, natuwa ako dito sa ano niya, tambucho niya, liit lang. Pero yung tunog niya, tahimik, pero medyo palaban din. Yung ito, yung tapakan ng angkas, very convenient din. Maganda yung position niya. Hindi masyado nakakangalay para sa angkas. Hindi masyado mataas, hindi rin masyado mababa. So very, very efficient to. Maganda. So yun, hindi pa rin nagbabago yung opinion ko guys. If I'm going to go back to time, gusto ko pa rin talaga ito yung kuhanin, Honda Beat. Kasi pinakasulit. Kung di ka lang din naman makakapag-expressway, di ba? Magdun ka na sa pinakamatipid na scooter or automatic segment. Walang ngalay, everything na convenient nandito na. So yun, very recommended talaga to para sa mga beginners and also para sa mga matagal ng riders. Alright guys, so yun na yung Honda Beat version 2, na-review na natin siya. Hindi tayo nabigo, tipid sa gas, tapos ang ganda yung maneuver, very compact, lahat na ng dapat mong hanapin sa isang scooter, nandun na. So sulit pa rin to ngayon 2020. Tapos yun lang, ito, yung side mirror, gustong gusto ko rin, hindi siya sasayad sa mga other na sasakyan na makakasalubong mo. Very nimble, madaling isingit sa traffic. So yun, everything is there, very compact na. Kung hindi lang talaga mataas yung ego mo na gusto mo yung malaking bike, ayun, perfect sa itong Honda Beat. So everything, I still recommend it sa mga beginners and also sa mga matagal na nagmomotor. So you still wanna check this out this 2020. Very good, very satisfying pa rin.
Para sa ating mga tipikal na Pinoy na naghahanap ng daily service na matipid sa gas, ay sobrang recommended ko tong Honda Beat Fashion Sport FI. Sa murang halagang 69,900 pesos, sulit na sulit na ang motor na to. Kung maibabalik ko nga lang ang panahon na wala pa akong motor ay paniguradong ito ang kukuhanin ko. Pwede kang mag-down payment ng 4,000 pesos at mag-monthly ng around 3,553 pesos. Siyempre may rebate pa yon at depende pa rin sa dealership na pagkukuhanan ninyo. Meron pang mas mura dyan.
At dyan na nga nagtatapos ang aking review ng Honda Beat na most requested ninyo mula sa aking mga previous vlogs. Lagi nyong kino-comment, Honda Beat, Honda Beat, Honda Beat. Kung ano pa yung gusto nyong i-review ko ng motor next time, please comment down below at panigurado gagawa ko ng paraan para humanap ng unit. At yung mga merong unit dyan, please PM me on my Facebook page, Ned Adriano Vlogs. Maraming salamat sa may-ari ng Honda Beat na to na subscribers lang natin pero nagpahiram ng motor para mai-review natin at maihatid sa inyo. So maraming salamat sa inyo, NEDizens, sa solid na suporta. Siguradong mas lalaki pa tayo this 2020. Happy New Year to all of you guys. Ride safe always. Like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs, Instagram at Ned Adriano, and see you on the next vlog. Bye-bye now.
Action.
1, 2, 3, action.
Alright, bago tayo magsimula guys, shoutout muna tayo sa mga sumusunod na NEDizens natin. Kay Alfredo Inocencio, kay Al Arlujan Sansano, hirap ng mga pangalan nito. Kay Charles Enyen, yan, shoutout sa inyo. Kay Food Lab, kay Nalin Atlas, kay Jeric Reyes, kay J. Vince Faro, kay Jay Lumabis at sa anak niya si Eliza, tsaka sa asawa niya si Arisa. Shoutout sa inyo guys. Maraming salamat sa panonood. So, ayun. Tsaka sa may-ari nito, syempre si Cap, tsaka yung kaibigan niya si Davis. So, shoutout sa inyo guys. Yun. Without further ado, let's get right to it.
Okay, cut.
Alright, so that is for today's vlog. Kung nagustuhan mo, don't forget to leave this video a thumbs up, subscribe, like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs, Instagram at Ned Adriano. Ikaw, ano ba sa palagay mo yung Honda Beat 2020? Sa palagay ninyo, okay pa rin ba siya ngayon 2020? May re-recommend nyo ba siya? What's your next motorcycle na gusto nating i-review? Just comment down below, pati mga shoutout request. Shoutout natin yan lahat. Thank you all for watching. Ride safe always. Happy New Year to all of you guys. And peace out.
Ay.
Go.